Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Ma.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Hey, hey.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Last na. Happy birthday to you.
Lakasan niyo pa daw ang wish ng mga doon sa...
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday
to you.
Isa pa!
Tama na.
Wala na, masusunog na yung cake.
Opo.
Wish, wish.
Make a wish, please.
Jing, hulaan ko yung wish mo, Jing, ah. Hulaan ko yung wish mo.
Secret na sa sarili. Pagkatapos ng pag-aaral. 18 years old. Yun ang wish mo.
Pakialamero kayo, ha?
Yeah! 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 Yeah!
Wala pa sound effect. Ang dami, ah.
Bitin kay Bal.
Ay!
Every day is payday, swipe my card and I do it You talking to me lately, I'm on a Kanye, I'm not so that's a no-no. I'ma make back and use it. This convo be like Drake, I already know what you're trying to say.
Totoo, yung mga kulay dyan may meaning.
Oh.
Kulay green, Jing Jing.
First clue, first clue.
Kulay green. Green.
Hindi ko yan.
Green.
Guys, tulungan niyo siya mamili. Nakukonfuse siya.
Jing Jing, green.
Oh, boto,
Green. Green. Green.
Ano ba ang kulay ng blue?
Green. Asul.
Anong sumisimbolo sa kulay ng blue? Ano ang sumisimbolo sa kulay na red at sa kulay ng sky blue?
Yung sky blue, Arlie.
Ano? Gamitin mo ang utak mo.
Kulay yan!
Ako kasi,
Kung anong kulay na sa yung tsinelas ni Kuya Bal, ayun.
Ano kailangan ito ginto?
Hindi! Sige! Pagbibigyan ko siya, pwede niya amuyin.
Ano? Anong amoy na?
Alokin mo, alokin!
Jing si Moshi nandyan.
Huwag mong hawakan, amoy lang.
Amoy lang, amoy lang. Bakit kasi?
Kaya mo siya! Ito naman.
Ang pangit ng ugali niyo.
Huwag mong hawakan, amoyin mo.
Wag, wag! Amoy na aso.
Baka si Pocho.
Baka si Botchog yan! Madaya, amoy suka tuyo yung mga box nila.
Bilisan mo na sa pagpili pa lang.
Ah, kulay ano?
Lamang na nakasapatos.
Ako, ano, di ba birthday mo, birthday mo, birthday mo. Anong kulay ng birthday?
Kulay red!
Anong kulay ng ano, ng pera?
Ang damit mo!
Anong kulay ng birthday at anong kulay ng
Ang gusto ko kasing pera matanggap kulay ganyan.
Red nga, red! Oo.
Sumisimbolo ng birthday ko kulay ganyan.
Oo.
So kulay red! Lahat nga may
So what is...
Aasol, huwag na, reject na to.
meaning.
Bilisan nyo na, ninakaw na yung
Kuya Boy!
Pili na, tinda ko to.
Pili na, bye!
Pili ka na, natutuyo na ng sabaw yung sopas.
Kulay ano?
Jing! Jing Jing!
Ano ba kulay pera ganyan?
Jing Jing! Huwag ka maniniwala, face mask yan.
Guys, nagtatanong ano daw kulay? Ay, ano daw laman?
Ayaw yata, wag na tuloy.
Ito alam na kung ano laman, suka.
Dapat ano
Ano? Ano? Pula daw, pula.
Pula, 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 pula.
Oh, pula daw.
Pakibaba ang pula. Pakibaba ang pula. Dancer Kenneth, pakibaba ang pula.
Kenneth, ilabas mo daw ang pula. Ilabas.
Ano sasabihin mo? Dancer Kenneth, pakilabas ang pula. Baba mo na, baba mo na, baba mo na.
Panting pula yan.
Okay.
Siyempre, hindi naman tayo matatapos lang sa pagbubukas ng ano, ng box. Meron tayo dito.
Premyo!
Siyempre, hindi natin padadaliin ang buhay ni Jingjing. Papahirapan muna natin ang buhay niya.
Akala ko nga may hugasin pantambak eh.
Mamaya na hugasin, mamaya.
Nakikita mo itong mga offer na to?
Wow!
Hindi to sa'yo lahat. Yan nyo na dahil uumpisa natin yan.
50, 100, 1,000.
Sa 50 pesos!
Oh!
Kahon pa rin ako!
Ibigay mo.
Pera o kahon?
Kahon! 50 mabibili mo. Bagoong lang to eh.
Dagdagan mo ng 450 para maging 500 yan! 450!
Akin na.
450 agad! Ang bilis naman lumaki!
450 for total of 500 pesos!
Si kuhain mo, tag 3 hours tayo. Kuhain mo 100.
Ha? 500 pesos!
Tag 3 hours tayo, si.
Guys, girl, wala kang kapera-pera.
Oo, si, pwede yan, si. Mama mo naman yan.
Ay, meron pala siya. Kala ko wala.
Pwede na yan!
Pera o kahon?
Pera!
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 Kahon!
Dagdagan mo pa!
Dagdagan! Buksan na natin ang kahon. Buksan na natin. Pera o kahon?
Bayong!
Bayong! Bayong!
Mura lang.
Bayong!
Ay, dahil maraming pera! Dahil mabait ako at birthday niya, gusto ko pang dagdagan, guys!
Dagdagan mo ng 20! Lagay mo dun sa 20!
Dadagdagan na ng ulan! Dagdagan mo na ng 500. Dagdagan mo ng 1,500! 1,500! 2,000! 2,000 pesos!
Pera! Pera o bayong! Pera! Pera!
Ang tanong!
Pera! Pera na!
Ang tanong!
Bigay mo sa akin sandana!
Pera o kahon?
Tong!
Pakinggan mo si Tita Cheng kung ano sinasabi!
Mahihirap na lala! Guys, sabi ko, hindi natin padadaliin ang buhay ni Jingjing.
iPhone 20 yan!
Papayagan natin siya magdesisyon dahil sabi niya matalino siya. Pera o kahon?
iPhone 20 yan!
Pwede ba?
Hindi pwede.
iPhone yan! Kuhain mo na, takbo ka sa likod. Hati-hati na lang tayo sa likod.
Kahon! Kahon!
Oh, kahon.
Subukan natin magbukas ng isang kahon. Gusto ko buksan ang kahon na kulay pera.
Kulay pera? Ba't kinakabahan ang sinabi mo?
Jingjing, sabi mo, puting kahon, marami.
Kung nasaan ang jackpot?
Oh my God.
Buksan ko ba, guys?
Jackpot.
Wag! Wag!
Mama! Mama!
Ay,
Magkano yung 3K?
Yan na ba yung taxi mo? Guys, may nagre-request, papalitan mo daw ba ang kahon o hindi?
wag, Jing!
Mag-i-stay ka ba dyan?
Jing, wag! Dalawa yung kahon na bubuksan mo, may rep pa.
Sis, nag-offer na ako sa'yo ng 2,000.
Wag!
Ano ang gusto mo dyan?
Kahon!
Oh, may pera pa.
3,000!
Kahon!
Kahon! Gusto kong dagdagan, sis, para mas lalo siyang mahirapan. Dagdagan mo pa yan ng 2,000! Agad-agad!
Sir, ano nga dito, sir?
4,000! Tumataginting na 4,000! Pera o kahon?
Kahon! Kahon! Kahon ako, guys!
Buksan mo na!
Bawiin na!
Ayaw eh.
Dahil pinili niya ang kahon!
Ayaw eh, ayaw eh.
Kahon, kahon.
Dahil pinili niya ang kahon, siya ang magbubukas.
Ano laman nito? Si Botchog.
Siya ang magbubukas. Siya ang magbubukas, guys.
Ano, final, final, final.
iPhone yan, iPhone. Ilapit.
Oh, ayan, naka-zoom na, naka-zoom na.
Ano? Pero kahon. Ah.
Pero ang kahon, isang tanong pa.
Ay!
Kahon!
Kape!
Kahon talaga, hindi na talaga magbabago ang isip mo. 4,000 versus sa kahon.
Okay lang yan.
Babawiin din sa iyo yung pati.
Andito lang ako sa bahay, wala akong bibilhin.
4,000 versus sa kahon.
Kahon na ang gusto eh.
Jay, huwag ka maniwa ko. Ay, may pera. Bigyan mo sa amin.
4,000 na, 4,000.
Huwag mo ulitin.
Buksan natin isa, buksan natin isa.
Hati tayo!
Wag.
Sabay na lang.
Wag, wag, wag. Wag yan, wag yan.
Kahon!
Kahon talaga. Gusto niya talaga ng kahon, guys.
Ano mama? Ano to? Baka ano to?
Malay ko dyan, wala nga ako alam.
Ay, kasi ano, Botchog.
Dahil,
Malay ko dyan.
gusto niya mag, ano, bubuksan na niya ang kahon.
Buksan muna, muna yung sopas.
Buksan mo.
Eh,
Dito ba? Dito ba?
Kahon ang napili.
Ayan!
Yan, ganyan. Yan.
Baka lagay ito ng sabon, ha?
Pinagpalit!
Siyempre, powder, sir! Tala! Tala! Tala!
Pinagpalit ang laman ng kahon ay ang pera sa laman ng kahon. Magka, ano?
Isang kilong bigas! Palit ang 4,000!
Pinili niya ang kahon, guys, ha? Pinili niya sa laman ng kahon.
Ang laman ng kahon ay
Ano? Guys, hindi na ako maaawa sa kanya. Ilang beses ko na siya sinabihan.
hasang ng manok.
Pinili niya ay kahon! Ha? Malinaw na malinaw kahon!
Buto ng pakwan.
Ha? Hindi ko na siya pipiliin. Ito na pinili niya.
Hasang ng manok.
Kahon na.
Parang hindi tayo magkapamilya!
Hindi, wala akong awa. Wala akong awa. Kahon ang pinili mo, di ba?
Tahong ay kahon.
Akala ko ba si Jinjin ang magbubukas?
Buksan mo dyan, buksan mo dyan.
Nandito ba yung Akala ko ba siya yung magbubukas niyan?
Pampers ni Para.
Nakadikit.
Bomba ni Para yan, Kepay.
Yabar!
Kepay, bomba ni Para.
Pampers ni pare, bagong hubad yan.
Baka nga tumulong!
Oo, buksan mo.
Dahan-dahan! Baka
Ah, nakita ko na, nakita ko na.
Kamay ha, yung kamay.
Bahay.
Pampers ni pare.
Dapat meron tayong sounds na kabado eh, yung parang kinakabada.
Ala, ay na, ay na.
Kahon! Ato, buksan!
Wait lang.
Pagkabilang ko tatlo, bubuksan mo ang kahon, ha?
Pampers ni pare yan.
Ayaw ah.
Dito ka sa gilid.
Nagsisi ka, dapat 4,000 ang bibili natin ng alak.
Ayan na!
Jingjing! Ito pa! Ito pa! Ayaw ah!
Unboxing! Unboxing!
Mga ni Kenneth yan.
Baka walang laman! Double check mo, baka walang laman. Double check mo, baka box lang.
Sa wakas, makapag-TikTok na ako! Ate Elsie, thank you po! Kay Sir Clay! Baka 1 milyon to! Sayang!
Sa hindi niya ito pinili, akala niya nakajackpot siya.
Akala niyo jackpot na siya?
Wala, andyan yung pera, ang dami.
Ang dami nito.
iPhone.
Worth 5,000 pesos na
Sorry.
dahil hindi niya yun natanggap, dahil hindi mo napili niya, hindi na sa kanya mapupunta.
Okay lang! Di naman ako lumalabas ng bahay!
Okay, happy siya guys.
Hindi ako lumalabas ng bahay kaya di ko kailangan ng sapatos. Ay, Ate Elsie, nananawagan po ako sa'yo. Ay, thank you po. Sa susunod po, dagdagan niyo po. <laughs> Joke lang, Ate Elsie, salamat po.
iPhone naman. Walang ano.
Ay!
Mother.
Ay, ano nga yan? Yan ang inaabangan ko eh. Ate, mayan kasi! Ano, thank you sa mama ko. Ma, huwag mo ko sisihin. Maganda, masarap kasi luto mo, kaya ganito yung katawan ko. <laughs> Ano?
Panay ang kupit niya ng soft drink saka matalatamis na cupcake sa tindahan. Kaya
Kaya tumaba pa.
chocolate.
Ano, sabi niya kasi wala daw siyang pambili, kaya di ko talaga, ano, inasahan to, wala daw siyang pambili, ganun, ganon.
Jingjing! Palit! <laughs> Palit.
Ganun, ganon. Kaya nga.
Kaya Ate Elsie nga yan.
Ano ma, salamat ma kasi ano. Ano, ay talaga. Kay mama, tapos sa lahat ng ano, bumubuo ng Showtime. Char! Ano? <laughs>
PSMA, maraming maraming salamat.
Ano, IKMGS na yan. Hindi, ano, kay Ate Elsie, thank you po kasi ano, binigyan niyo po ako ng ano, na kailangan ko sa pag-aaral. Kailangan ko kasi ito sa pag-aaral eh.
Ay, ano, Raffy Tulfo, pasalamat ka.
Ano, naniniwala aral ah.
Ay, Raffy Tulfo, salamat po. Ano, the best cousin talaga pag namimigay ng cellphone.
Ah!
<laughs> Tas kay mama, sobrang
Tapos nahulog na.
Ate Elel.
love ko to si mama talaga.
Si Ate Elel, si Ate Elel, si Ate Cheng, si Kuya Faisal.
Okay, Ate Che, kasi sa ano, sa cake.
Nakapapat.
Tapos kay Ate Ilay kasi ano, inorganize siya sa kay Kuya Jap. Kay Kuya Jap, kay Kuya Jap. Tsaka kay ano, sa lahat ng tao sa Upper Sakura, guys! Salamat!
Kay Kuya Faisal, nakapaa.
Okay, tirahin na na.
Bye!
Kain na kayo, guys!